Ako si Pilosopo Tasyo at ngayong gabi may babala akong dala. Maghanda ka anak sapagkat ang delubyo ay paparating. Hindi lang ulan ang babagsak, kundi ang katotohanang matagal nang tinakpan ng kapangyarihan. Sabi nila, ulan lang daw ito, pero sa bawat patak may kasamang babala. Hindi tubig ang kinakatakutan ko anak, kundi ang mga pusong matagal nang nilamon ng putik ng kasinungalingan bago pa man bumuhos ang ulan. Huwag ka nang mag-TikTok sa gitna ng baha. Magdasal at maghanda. Itago ang sarili, hindi ang cellphone. Ang karunungan ngayon, hindi sa tapang nasusukat, kundi sa pag-iingat bago lumubog ang lahat. At tandaan mo, marami ng tahanang winasak ng bagyo, ngunit mas marami pa ring winasak ng tukso. Kaya kung pipili ka kung saan ka lulubog, mas mabuting sa ulan kaysa sa maling tao. At kung sakaling magtaka ka kung bakit kahit ambon pa lang lubog na agad ang bayan, huwag mong sisihin ang langit sapagkat matagal nang inanod ng kasakiman ang pondo ng pag-asa.